Kung gusto mong malinaw at walang ingay na maririnig ang iyong kausap sa iyong background sa tuwing may kausap ka sa iyong Messenger, ay kailangan mong i-on ito. Una, punta tayo sa ating Messenger at itap natin ito. Tapos tawagan mo ang iyong gustong tawagan. Tapos pindutin ang tatlong dot sa taas. Hanapin ang noise suppression at i-on ito. Since naka-on na ito sa akin, kaya hindi ko na kailangan i-on. At dapat naka-on din ito sa Messenger ng ating kausap para malinaw ang inyong pag-uusap. Ganyan lang kadali. At kung may natutunan kayo sa videong ito, please like and share po. Maraming salamat. Bye-bye!